This is a short live streaming para po doon sa mga ano yan, mga DDS. <laughs> Oy, mga DDS. Yung ito ha, mga DDS, huwag kayong magagalit sa akin ha. Kasi totoo lang tayo. Doon tayo sa totoo dapat eh. Doon tayo sa tama lang, yung sa totoong pagbabalita lang. No, mga DDS. <laughs> Sinasakyan nyo pa eh. Tayin natin yung mga tropa natin nang mapahiya tong mga etchas na to. <laughs> Ano? Oh, sige, yung mga etchas dyan. Oh. Namnamin nyo. Oh, yung mga etchas. Oh. Sige. Eh, halika ha, magsipagpunta kayo sa channel ko pang malaman ninyo hinahanap nyo, mga etchas. <laughs> Oh, ayo. Eh, maganda po to. Ito lang ha. Bigla ako napa-live stream. Kasi mga kababayan ko, yung mga etchas, meron kasing dinampot na DDS, vlogger. Ha? Tapos, isinisisi na naman nila kay Pangulong Bongbong Marcos. Abay, grabe naman ang kapal ng mga mukha ninyo, no? Na sinasabi nyo pangsisiil, panggigipit, ay talagang pinanindigan nyo na yung pagiging mga makakapal ang mukha, no? No, mga DDS. Oh, ngayon lumabas kayo. Ay bubuking ako sa inyo. Talagang pinanindigan nyo yung kakapalan ng mga mukha ninyo. Diba? Pinanindigan nyo eh. Alam nyo, uunahin ko na ha, yung kaso na yan, hindi po related sa pagrarally nyo yan. Okay? Babanggitin ko na ha. O nga, makinig kayo. Taragis kayo. Ha? O, makinig kayo, ha? Yung dinampot na DDS, ha, hindi po related sa pagrarally nyo yan. Ha? Related yan tungkol doon sa nakaraan niyang kaso. Okay? Hindi tungkol sa pagrarally nyo, dinampot yung vlogger na yon. Hindi tungkol yon sa dahil na tumama siya sa maisog sa inyo sa Robinson. Hindi po tungkol doon yon. Tungkol po yon sa personal na buhay niya. At wala pong kinalaman si Pangulong Bongbong Marcos. Pinaparatangan nyo na pinaparatangan si BBM. Eh wala namang kasalanan si BBM doon.
Tapos sasabihin nyo, may kasalanan si Bongbong Marcos. Uunahin ko na po ha, walang kasalanan si Bongbong Marcos doon. Alam nyo kung ano dahilan kung bakit nakulong yon. O, shoutout kay Smokey. O, alam nyo ba kung ba't nakulong yon? Bakit ngayon eh magpapiyansa yon? Ha? Ba't dinampot yon? Alam nyo kung bakit? Ha? Meron siyang kaso sa bangko na nagbabounce ang cheque niya. Okay? Pending warrant of arrest ang tawag doon. Nagbabounce po ang cheque. Alam nyo ibig sabihin pag nagbabounce ang cheque? Walang laman ng bangko kaya tumatalbog ang cheque. Oh, okay? Naintindihan nyo na? O, so ngayon, anong kinalaman ni BBM doon? O, yung babaeng nguso doon sa nagrarally. O, yung mga DDS na patay gutom dyan sa EDSA. O, anong kinalaman ni BBM doon? May kinalaman ba si Pangulong Bongbong Marcos doon? Sangkot ba si BBM kung walang pera yung bangko niya? Ba't di nyo tanongin si Sara kung bakit walang pera yung bangko niya? Di ba, mga DDS? O. Eh, kanya-kanya kayo ng chismis eh. Tapos naniniwala pa kayo kay Morales. Eh, si Morales dakilang sinungaling yan eh. Di ba? Di pa ba kayo nadadalang mga DDS? Morales is a professional liar. If you say professional liar, pinakamagaling sa pinakamagaling magsinungaling. Ano ka ng teteng? Paniniwalaan nyo si Morales, eh, alam nyo bida-bida yung putaragis na yon. Wala na nga nagawa sa mundo yun eh. Tandamakmak ang kaso nun sa pagsisinungaling niya eh. Alam nyo, may sapak yan si Morales. Kahit nga magdebate kami ng dalawa niyan, hindi makakasagot sa akin yan eh. Diba? Oh, sabi nga ni Smokey, con artist. Diba? Kaya how can you imagine na dinampot ng dahil ang layo ng argumento ng mga DDS, no? Pagkanalaki nyo mga tanga, no? Isisisi nyo kay BBM. Halimbawa, ganito. Example na nga lang, sabi ko nga sa inyo, tumalbog yung cheque ko, tumalbog yung cheque nung vlogger na ibinayad niya doon sa kliyente niya. Ngayon, mga kababayan ko, nung tumalbog, anong kasalanan ni Bongbong Marcos doon? Si Bongbong Marcos ba may-ari ng bangko para tumalbog yun, mga kababayan ko? Para sabihin ng iba na, ay, alam na namin to, alam na namin yan, ginigipit nyo na naman kami. Anong panggigipit doon? Walang panggigipit doon. Tanga, mga DDS. Tiyempo lang na nakita ng pulis natin na ando doon yung kanilang ano, sa serba ng warrant. Kaya hinuli yun, mga kababayan. Walang kasalanan si Bongbong Marcos doon. Mag-isip-isip nga kayo mga DDS dyan. Diyos ko, estapa ang kaso ng vlogger, di ba? Oo. Pare-pareha sila, parang si ano, Sara, Stapa, <laughs> Plunder. <laughs> Ganun din, pag nanakaw. <laughs> Di ba? Ano, like the Vice President and the vlogger. <laughs> <laughs> Kickbacker. <laughs> Whatsoever. No. Kasi pinangangalandakan nila ngayon. Ginigipit daw ang kalayaan daw ng vlogger. Eh, walang ginigipit si Bongbong Marcos. Actually, ang saya-saya nga ng vlogging community ngayon eh. <laughs> Sila lang ang toxic eh. <laughs> Di ba? Oo, totoo lang ako ha. Hindi, wag tayo sasamaan loob. Kasi totoo lang tayo sa sinasabi natin ever since. Totoo lang tayo sa sinasabi natin. Huwag kayong sasamaan loob sa amin, di ba? Hinay-hinay lang, baka ma-high blood ka. Di ako ma-high blood kung mga DDS ang kalaban ko. <laughs> Di ba? Paano ako ma-high blood kay kung mga DDS ang kalaban ko? Mga weak eh. Di ba? Weak. No? Weak vloggers. Di ba? Yung mga vloggers nyo nilalangaw sa EDSA. Di ba? Di ba? O, tama ka dyan. O, ngayon lang ulit nabuhay ang campaign eh. <laughs> Alam nyo, yung talent ko na to, matagal ko nang tinatago, hindi ko lang nilalabas. Para sa mga DDS to, antayin ko sana dumapo pa 2020 ano eh, para magrambulan lang kami dito eh. Pero hindi, syempre, ako naman, matino naman tayo kausap, tao naman tayo, eh, tiyagain na lang natin silang ginaganyan-ganyan, mga kababayan. Tama ba ako? Oh, eto ha, ulitin ko, baka mawala tayo sa topic natin, ha? Yung mga DDS na yan, tatandaan nyo ha, yung mga DDS na yan ha, yung mga DDS na yan, ang mga weak, walang kwenta yan. Tantanan nyo na ang paninira, ha? Tantanan nyo na ang paninira sa Pangulo. Wala na kayong magagawa. Diba? Oh, eh wala na magagawa yung mga yan. Kasi tingnan nyo, diba? Ginagawa na nilang katatawanan ng kanilang mga sarili. Ginagawa na nilang katatawanan ng kanilang mga ginagawa sa buhay. Imagine niyo, isisisi nila kay BBM ang lahat. <laughs> Ano pag umutot si Morales, kasalanan ni Bongbong, ganun. <laughs> Ala ka ng teteng eh, no? May masakyan lang tira, sinakyan na lahat. Pero anyway, mga kababayan ko, no, hindi naman po ako magtatagal ngayon because sinort live streaming ko lang yan para i-inform kayo na may katarantaduhan na ginagawa itong si Morales na naman. The professional liar, mga kababayan ko. <laughs> The most professional liar, mga kababayan ko. Puro fake news ang ginagawa eh. Kaya tinatawanan na lang sila ng taong bayan sa totoo lang. Anyway, mga kapatid, it's up to you kung paniniwalaan nyo. Pero pag naniwala kayo, ang tawag ko sa inyo eh BOBO. <laughs> Di ba mga kapatid? So ano, kung anong ingay nila sa EDSA, siyang tikom ang bibig nila kay Tambalustay sa confidential fund. <laughs> Ayaw nilang pag-usapan. Di ba? Kaya yan ang hamon ko sa kanila pag napunta ako ng EDSA. So anyway, mga kapatid, di na ako magtagal muna. Nag-short live stream lang ako para inform lang kayo mga kababayan ko. Because alam ko excited kayo mamaya sa banat ko. Kasi ay ako may pupuntahan lang muna akong meeting.
May meeting lang kami ngayon. Pag-uusapan namin yung dapat pag-usapan at alamin ko yung mga dapat alamin. Babalikan ko po kayo mamaya, ha. Babalikan ko kayo mamaya. Tapos, i-content ko po yun. Hello po, Tita Lily. Ayan. Tita Lily is watching right now, eh. Smokey, mamaya kapatid, manood ka. Ito, chikan-chika to kapatid. Purong-puro dito si Tambalustay mamaya. Hindi ko na palalampasin. At hindi ko na, makikita-kita po tayo mamaya-maya lamang. Ako ay may meeting lamang ng alas 7 at babalikan ko po kayo mga kababayan ko. Okay? Maraming salamat po at huwag kayong mawawala. Once again, biyahe ni Koy TV. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas mga kapatid. Maraming salamat po.